Ano po bang natutunan ko rito sa bagay na ito? Mahalaga po na manindigan po tayo sa faith po natin. Kung dumating man po yung pagkakataon, yung awkward situation, mainam po na maging tapat po tayo sa ating salita at sa gawa. Sabi nga po ng Matthew chapter 5 verse 14 to 16, "Ye are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hid. Neither do men light a candle and put it under a bushel, but on a candlestick, and it giveth light unto all that are in the house. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven." Meaning to say, para makita ng sanlibutan yung Kristo, yung Panginoong Jesus sa ating buhay, italaga po natin ito sa ating buhay. Huwag po tayong mahiya, huwag po tayong matakot, maging liwanag po tayo sa iba para makita ang ating mga gawa at maluwalhati po ang Panginoon sa ating buhay. We cannot afford to compromise our faith dahil po sa nahihiya tayo at kalimutan na natin yung ating katayuan bilang Kristiyano. Lagi mong tatandaan, Kristiyano ka sa lahat ng oras. Hindi lamang sa linggo, hindi lamang sa oras na walang nakakakita, kung maging sa mga oras na may nakakakita rin. Kaya hanggang dito na lamang po, purihin po natin ang ating Panginoon, gawin po nating viral ang salita ng Diyos sa social media.